ay tao. Si kapatid na Felix Manalo, anghel, hindi sa kalagayan. Kasi akala nila, kapapanood nila ng T V, akala nila anghel may pakpak eh. Si Ka Felix eh. Hinahanapan nila, asan ang pakpak ni Ka Felix? Hindi po anghel si Ka Felix sa kalagayan, kundi sa gampanin. Di ba? At yung sinasabi nila, mas mataas daw si Kristo, ay mas mataas daw ang anghel kaysa kay Kristo. Nasa Biblia. Oh. Basahin natin ha, Hebreo two nine. Ah, basahin ko ha. Ngunit kung tungkol kay Jesus, alam natin na sa maikling panahon, naging mas mababa ang kalagayan niya kaysa sa mga anghel. Kita, anong mas mababa? Mas mababa si Kristo sa kalagayan.
Maniwala ba kayo na ang ating Panginoong Hesukristo daw ay mas mababa sa kalagayan dahil si Felix Manalo ay anghel? Ang ating Panginoong Hesukristo, tao. At dahil may mabasa sa Juan Kapitulo Juan Kapitulo twenty twenty-eight na sinabi ni Santo Tomas, Panginoon ko at Diyos ko, nako, pinipilipit yan sa mga ministro ni Manalo. Nagulat lang daw ang ating si Tomas.
Kristo. Kaya, nung makita ni Apostol Tomas ang oh. Panginoon Kristo ng tagpong iyon, eh hindi ang pinag-uusapan, Diyos ba o hindi Diyos ang ating Panginoon Kristo?
Tama, oo.
Kaya nagulat po si Apostol Tomas.
Oh, so hindi daw ang pinag-usapan diyan ng sinabi ng ating ni, ni Santo Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Di daw ang pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo ang pinag-uusapan, kundi nagulat lang si Tomas. Tatalakayin natin ito mga kapatid. Ang nakakagulat talaga na aral. May mabasa sa Biblia, abay, pinipilipit pa. Okay, samahan ninyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga suking taga-subaybay? Welcome po! Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muling makasama ninyo sa pagkakataong ito. At uh, inanyaya natin mga suking taga-subaybay, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. At huwag din kalimutang mag-subscribe sa mga bago pa lang. At pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat? Welcome po sa Pananampalataya at Katwiran, lalo na sa mga pumasok ngayon sa ating comment uh, section. Okay. Welcome po natin sila, si Y T Mo, uh, si uh, Warlito Junior Ma uh, Nangli diyan sa Quezon City Project eight. <laughs> Malapit kayo sa uh, iglesia dyan, ha? Uh, ni Manalo. At uh, Duli seven seven seven, si kapatid na Los Biminda Piedad, si uh, Marilyn uh, Gonzales diyan sa Cabuyao, Laguna, Y T mo sa South Cotabato, si uh, Kamay Nikain sa Parañaque, si Serica, si Alicia, si Tro Champion, si Romela Bandirado, at sa ating pananampalataya at katuwiran, si Lydia Dolera, si Benjamin uh, Barba, si uh, M G Gameful sa C D O, at si Sandiv uh, uh, sa mga kapatid nating sumusubaybay, Katoliko man at hindi Katoliko, si kapatid na uh, Mark Rins de la Paz, si uh, uh, Berna Ibersabal, si Sir Rica. No, talagang iniiba nila ang Panginoong Hesu Kristo. Mataas pa si Felix Man, uh, Manalo Isagon. Diyos ko po. Si uh, Nanding and Elianiv T V diyan sa Quezon City. Si Heidi uh, Gaspan diyan sa Valenzuela City. At diyan sa Laoag, sila si Bro Nanding, si Sis Abigail Pascual, sa lahat ating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. Welcome po. At di na natin pa tatagalin pa mga kapatid. Imagine, ito ang nakakagulat talaga. Ha? Bakit? Eh di po ba si Felix Manalo anghel? Oh. Anghel daw. Pagkatapos, si ang ating Panginoon Kristo tao.
Oh. So, yun ang kanilang aral. Balikan natin ha.
Si Kristo ay tao. Si kapatid na Felix Manalo, anghel, hindi sa kalagayan. Kasi akala nila, kapapanood nila ng T V, akala nila anghel may pakpak eh. Si Ka Felix eh. Hinahanapan nila, asan ang pakpak ni Ka Felix? Hindi po anghel si Ka Felix sa kalagayan, kundi sa
Oh, so, hindi siya anghel sa kalagayan, kaya walang pakpak. Ha? Kundi anghel siya sa gampanin.
gampanin.
Oh. Ang tanong, ito po ba ang pagkaanghel ni Felix Manalo sa gampanin? Ito po ba hereditary? Ibig sabihin, ang kanyang mga anak ba, anghel ba rin sa gampanin? Oh? Anghel sa gampanin. Ito talaga ang turo nila sa kanilang Pasugo Magasin, mga kapatid. Pero, ang tanong, wala bang pagsusuwagan? Nauna nating tinatalakay ito. Ito, Pasugo Magasin, uh, Marso taong twenty-two, pahina twenty-three ni Emiliano Magtuto. Ang Iglesia ni Cristo ay sumasampalataya na ang katuparan ng hinuhulaang ibang anghel sa Apokalipsis Kapitulo siyete, versikulo dos hanggang tres ay si kapatid na Felix Manalo. Siya ang kinatuparan ng ibang anghel na may taglay na tatak ng Diyos na buhay. O, yan. Pero alam nyo ba, kung sisilipin natin ang Pasugo Magasin na ang may akda ay si Teofilo Ramos sa uh, nineteen sixty-two, page seven, ito ang mabasa natin, mga kapatid. Hindi ipinangaral ni kapatid na Manalo na siya ay anghel. At sino mang ministro ng Iglesia ni Cristo ay hindi ipinangaral ang ganyan. Wala kaming ganyang paniniwala. So ano daw? Wala daw umano silang ganyang paniniwala. Kung wala silang ganyang paniniwala, eh ano to?
Tao. Si kapatid na Felix Manalo, anghel, hindi sa kalagayan. Kasi akala nila, kapapanood nila ng T V, akala nila anghel may pakpak eh. Si Ka Felix eh. Hinahanapan nila, asan ang pakpak ni Ka Felix? Hindi po anghel si Ka Felix sa kalagayan, kundi sa gampanin. Di ba? At yung sinasabi nila, mas mataas daw si Kristo, ay mas mataas daw ang anghel kaysa kay Kristo. Nasa Biblia. Oh. Basahin natin ha, Hebreo two nine. Ah, basahin ko ha. Ngunit kung tungkol kay Jesus, alam natin na sa maikling panahon, naging mas mababa ang kalagayan niya kaysa sa mga anghel. Kita? Anong mas mababa? Mas mababa si Kristo sa kalagayan.
So, ibig sabihin, Sa kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo, ikumpara kay Felix Manalo, mas higit si Manalo at mas mababa ang ating Panginoong Hesukristo. Ganon ba? Ha? Pero kung mas mababa, mas mababa sa kalagayan ang ating Panginoong Hesus dahil siya'y tao, di sila tatanggap yung sabihin tao lang sa likas na kalagayan. Dahil di daw umano nila aral na tao lang. Tao sa likas na kalagayan pero hindi tao lang. Bakit sinabing tao lang? Dahil sa pananampalatayang Katoliko, ang ating Panginoon Hesukristo, maliban na siya'y tunay na tao, siya'y tunay na Diyos, both human and divine. Kaya nga, kung sa kanyang kalagayan na pagkatao, likas na kalagayan, ay siya'y mababa sa mga anghel. Pero, ang di nila matanggap, yung likas na kalagayan sa pagiging Diyos ng ating Panginoon Hesukristo, yun ang dahilan kung bakit lahat ng mga anghel ay sasamba sa kanya, utos niya ng Diyos Ama. Ito, mabasa natin. Hebre, mga Hebreo Kapitulo uno, versikulo sais, at nang isusugo na ng Diyos ang kaniyang panganay na anak sa sanlibutan, ay sinasabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Napansin niyo ba? Hebreo Kapitulo uno, versikulo sais. Dapat siyang sambahin ng mga anghel ng Diyos. Tanong, kung si Felix Manalo ay mas higit sa ating Panginoong Hesukristo sa kalagayan, dapat ba si Felix Manalo sambahin sa lahat ng mga anghel? Kung ang ating Panginoong Hesus mas mababa sa kalagayan ni Felix Manalo, eh bakit ang ating Panginoong Hesukristo ang sasambahin sa lahat ng mga anghel? O di po ba? Nakakagulat talaga ang aral na ito at mas magulat pa kayo. Bakit? Dahil mabasa na Juan Kapitulo eight, ah, Juan Kapitulo twenty, versikulo twenty-eight, ang sabi ng ating pang, ng ni, ni Santo Tomas, "My Lord and my God." Oh, yun ang napakalinaw na mabasa, "My Lord and my God." Pero ano po ba ang Sinabi nila, abay, nagugulat si Tomas. Pero may karugtong yan. Sinabi ba ng ating Panginoon na, Tomas, magulatin ka talaga? Hindi. Yung sinabi ni Tomas, my Lord and my God, ay isang deklarasyon sa pananampalataya. Kaya ang karugtong sa twenty-nine,
Kristo. Kaya, nung makita ni Apostol Tomas ang Panginoon Kristo ng tagpong iyon, eh hindi ang pinag-uusapan, Diyos ba o hindi Diyos ang ating Panginoon Kristo?
Oh. Tama, oo.
Kaya nagulat po si Apostol Tomas.
oh, yan, nagulat si Apostol Tomas daw. Oh. Pero tingnan ang ka- karugtong. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. O see? Ano daw? E kung nagulat sila, nagulat si Tomas, eh, palagay natin nagulat. Yun po bang deklarasyon ni Tomas, Panginoon ko at Diyos ko, my Lord and my God? Ibig po ba sabihin, hindi na yun totoo na uh, pahayag? Yun ang nakakagulat, mga kapatid, na yung mabasang my Lord and my God, para sa kanila, si Tomas ay nagulat. Kaya ang ating Panginoon Kristo, siya ay hindi Diyos. Yung pahayag na yan, my Lord and my God, bunga lang yan sa pagkagulat. Yun ang aral talaga ng I N C. Nagulat lang si Tomas nang sinabi niyang Panginoon ko at Diyos ko. Ang tanong kung ating pag-aralang mabuti, mga kapatid, may nagkagulatan ba sa naturang talata? Kung susuriin nating mabuti? Eh, wala naman. Di ba ba? Pero pag ang ministro ni Felix Manalo, ano daw ang kanilang paniwala dyan?
Kristo. Kaya, nung makita ni Apostol Tomas ang Panginoon Kristo ng tagpong iyon, eh hindi ang pinag-uusapan, Diyos ba o hindi Diyos ang ating Panginoon Kristo?
Oh. Tama, oo.
Kaya nagulat po si Apostol Tomas nang makita niya ang ating Panginoon Kristo.
Kaya nasabi niya yung Panginoon ko at Diyos ko.
Kaya may nagsasabi naman po na ganito na hindi raw po totoo, kapatid na John, na nagulat si Apostol Tomas nung sabihin niya yung mga salitang Panginoon ko at Diyos ko. Anong reaksyon po natin doon?
Alam mo, kapatid na Michael, sa ibang aklat ng uh, New Testament na ang tinatalakay, yun din tagpong yon, hindi lang si Tomas ang nagulat.
Opo. Mm-hmm.
O, basahin natin ang
Mm-hmm.
No, hindi lang si Tomas ang nagulat. Uh, may ibang talata siya. Palagay natin na nagulat. Palagay natin ha, na nagulat. Yun ba nakasulat, my Lord and my God, ay mali na? Ha? Kung nagulat man si Tomas, kung may ah, pagkagulat man sa naturang talata, yung pahayag niya, my Lord and my God, Panginoon ko at Diyos ko, mali na ba yon? Dahil nagulat siya. How about yung ibang mga uh, talata na gusto nila letra por letra talaga mabasa, talagang gusto nila yung mabasa letra por letra. No. Me, meron bang mabasa ng ating Panginoong Hesu Kristo dahil ayon sa kanilang programa sa T V, sa Biblia may mabasa tayong si Kristo ay Diyos Anak. Pero wala tayong mabasa na si Kristo ay ah, ah, may mabasa umano sa Biblia na anak ng Diyos, pero walang mabasa na Diyos Anak. Nasa Pasugo Magasin din nila yan. Wala daw mabasa. Pero alam nyo, ang mga ministro ni Felix Manalo, palagi na silang gumagamit sa talata, mga sasali na ito, ang salita ng buhay. Ginagamit nila ito. Imposible naman kundi nila alam ang nakasulat sa Juan Kapitulo uno, labing-walo. Ito ang mabasa natin. Wala pang nakakita sa Diyos Ama kahit kailan. Subalit, ipinakilala sa atin ng Diyos Anak. O, di po ba kahit sa ginagamit nila na salin na Biblia, hindi pala totoo yung sinabi na walang mabasa sa Biblia na Diyos Anak. Nasa salin na palagi nilang ginagamit. At di lang yan mga kapatid. No? Di lang yan. Isa sa mga ginagamit din nilang salin dahil alam nyo naman, bawat, bawat aral nila ay may katumbas na salin ng Biblia. Ginagamit nila para pabulaan, pabulaanan ang pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo. Itong Unang Timoteo Kapitulo dos sa Contemporary English Version. Ito kasi ang mabasa. There is only one God and Christ Jesus is the only one who can bring us to God. Jesus was truly human and He gave Himself to rescue all of us. So, conclusion nila, edi po ba mabasa sa naturang salin, Jesus Was truly human. Kaya si ang Panginoon Jesucristo ay tunay na tao. Therefore, hindi siya Diyos. Eh, wala naman tayong tutol ng ating Panginoon Jesucristo tunay na tao. Dahil ang ating doktrina, siya ay tunay na tao at tunay na Diyos. Kaya nga, kung tingnan natin at iwan ko kung di ba nila alam dahil ginagamit nila ang naturang uh, version. Itong Philippians chapter two verse six. Christ was truly God, but He did not remain equal with God. O see? Eh malinaw. Nasa Biblia yan. Pero alam niyo kung ano ang takbo sa kanilang argumento? Pagbasahin yan, ang kanilang argumento, mga kapatid, ay mali yan, mali na salin yan. Ang tama para sa kanila ay ito.
Kristo. Kaya, nung makita ni Apostol Tomas ang Panginoon Kristo ng tagpong iyon, eh hindi ang pinag-uusapan, Diyos ba o hindi Diyos ang ating Panginoon Kristo?
Oh. Tama, oo.
Kaya nagulat po si Apostol Tomas nang makita niya ang ating Panginoon Kristo.
Oh, so di daw ang pinag-usapan kung Diyos ba ang ating Panginoon Kristo. Ang pinag-usapan diyan ay ang ating Panginoon, ah, si Tomas ay nagulat. Kaya ang resulta sa kanilang pananampalataya, si Manalo anghel, ang ating Panginoon Kristo ay tao, mas higit si Manalo kaysa ating Panginoong Kristo.
Si Kristo ay tao. Si kapatid na Felix Manalo, anghel, hindi sa kalagayan. Kasi akala nila, kapapanood nila ng T V, akala nila anghel may pakpak eh. Si Ka Felix eh. Hinahanapan nila, asan ang pakpak ni Ka Felix? Hindi po anghel si Ka Felix sa kalagayan, kundi sa gampanin. Di ba? At yung sinasabi nila, mas mataas daw si Kristo, ay mas mataas daw ang anghel kaysa kay Kristo. Nasa Biblia. Oh. Basahin natin ha, Hebreo two nine. Ah, basahin ko ha. Ngunit kung tungkol kay Jesus, alam natin na sa maikling panahon, naging mas mababa ang kalagayan niya kaysa sa mga anghel. Kita, anong mas mababa? Mas mababa si Kristo sa kalagayan.
O see, kitam? Mas mababa daw ang ating Panginoong Kristo sa kalagayan kumpara ni Felix Manalo? Di po ba nakakagulat na pananampalataya yan? Okay. Sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa punto por punto, mga kapatid. At kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong magtanong sa ating mga uh, papasok sa Zoom, no? Sa ating punto por punto, no? At uh, dali ah.
Okay. So sa lahat ating mga suking taga-subaybay, basahin muna natin ang mga komento habang di pa ko na-accept sa punto por punto uh, Zoom. Okay. Ito ang mga komento ng ating mga kapatid, no? Mm, Mig Siminis. May lahi palang anghel si Eduardo Mala- Manalo. Oh. So, hereditary ba ang pagkaanghel ni Felix Manalo? Los Biminda Piedad, aha. May hal, uh, may lahing mm, si Manalo. Si uh, Narisa uh, Lorenzana. Oo, anghel si Felix Manalo. Anghel sa mga Manalo. Mm, yon, di ko lang basahin ang karugtong. Si Buko- Bicolana, uh, may anghel ba na? Mm. Si uh, Alicia G. Uh, salamat sa Diyos. Uh, meron tayong Rowindel. Lagi nawang gabayan po uh, kayo ng ating Panginoong Diyos. Si Arman Araquinio, ang tanong ko lang po, nung ipinako si Kristo sa cross, namatay ba? Ang tanong ko, bakit si Kristo ay naging itim, naging itim na kaya nag-Black Nazareno? Bakit naging itim? Ah, kapatid, ang puno na inuukit, ang puno na ginagamit sa pag-ukit ng imahen, yon ang nagresulta sa pag-itim sa takbo ng panahon. Mapansin mo, napansin mo ba sa mga paaralan, pag magsakay ka ng bus, minsan makita mo si Doktor Jose Rizal na monumento niya nakatayo. Yung buo, nakatayo, kulor puti, kulay puti, di ba ba? Ang kulay puti. Tanong, puti ba talaga si Doktor Jose Rizal? At minsan naman, may makita natin si Doktor Jose Rizal, monumento niya, kulay itim. Itim ba talaga si Doktor Jose Rizal? At minsan, may makita natin na uh, tulad ni Felix Manalo, tanso. O si Manalo may, may monumento. Oh.
Tanso. Oh, kulay tanso ba si Manalo? Oh, ganun. Lang yan, uh, kapatid. Sabi ni Flick, si Mister Tampered Talibong. Aba, yun talaga ang uh, palusot ng mga iglesia ni Manalo, no? Uh, tampered pag may mabasa. Dahil pag na, may mabasa, uh, gusto talaga nilang pasinungalingan at baluktutin. Tulad nito, na nabasa lang, Panginoon ko at Diyos ko. Ang konklusyon, nagulat na daw. Nagulat si Tomas. Kaya, di pag-uusapan daw doon kung Diyos ba ang ating Panginoong Hesus. Kundi nagulat si Tomas. Oh, yan ang kanilang konklusyon. Pero ang tanong, eh bakit umanib ka sa tampered na sekta? Okay?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.